Yun, no. Shout out sa iyo, kuya, ano? Yan, sila kuya, galing pa ng, saan ang lugar nyo, kuya?
Calauag po, Calauag.
Calauag, Quezon Province, ano, kuya, ano? Ayan. Ito, papalitan natin ang cub suspension na airbag niya. Dahil butas yung dalawa na yan, doon tsaka dito. Ito sila, tingnan natin.
Luma, bago doon.
Oh, ito. Makikita nyo naman, di ba? <clears throat> Oh, kikita nyo naman. Yan. Ang sakit nito, dahil nasira yung box niya, nasunog, nakita naman ni kuya. No? Kasi nga, laging nawawalan ng hangin maya-maya. Parang segundo lang.
Automatic.
Oh, segundo lang, nag-automatic siya.
Singaw doon sa kabila.
Kaya ang nangyayari, yung box niya, siyempre, iinit yung iinit yun. Kaya doon nagka-problema. Kaya kayo, kapag ka ang airbag nyo ganito, eh, sumisingaw na lang palagi, mga ka-experience, no? Ayan, oh, baba taas, baba taas, baba taas ang baba ng taas. Kailangan palitan nyo na yung mga ganito nyo. Kasi nga, ang masisira, no, si box. Iinit kasi yun, mga ka-experience, eh, no? Siyempre, kung gaano kalayo ang biyahe mo, ganun din ang iinit nun, mga ka-experience, no? Ayan, kita nyo naman. Hindi na namin kayang i-repair yung computer box niya, yung module nito. Ang ginawa namin, sinet up namin siya ng automatic. Meron pong automatic yan na leveling switch na ilalagay namin, mga ka-experience, no? Ayan. Andito yung isa, bago na. Ayan. Galing pa to ng Calauag, Quezon Province, mga ka-experience. Ayan. Kita nyo naman. Ayan na po yung bago na nilagay namin yan. Kita nyo naman, mga ka-experience, no? Ayan na yung switch na kinonvert natin. Ayan. Kumikintab-kintab pa, mga ka-experience, no? So, naka-fabricate po sa atin yung mga ka-experience, no? At tayo lang po ang merong mga ganun na switch, mga ka-experience, no? Yan.
Yan, ikakabit na yung bago dito. Ay, lilipat lang yung mga fittings nyon para ikakabit na yung bago dyan mga ka-experience, no? Ayan, tapos ito yung gagamitin natin. Apat na relay, tapos i-convert natin ng, ang gusto nilang mangyari dito, automatic lang, wala nang manual. So yung gagawin namin, automatic lang mga ka-experience, no? Wala na po siyang manual, automatic lang talaga, no? Ayan, kita nyo naman. Oh, yan. Mga ka-experience, oh, dinayo tayo ni Kuya dito sa Angeles City, Pampanga. Shout out sa inyo mga ka-experience, ayan, kay Kuya. Yung mga bago mga ka-experience, no? Ayan. Sa Pampanga, ang halaga nito 4,000 to 4,500 mga ka-experience, no? Ayan. Siyempre sa iba-ibang bentahan, siyempre may mura, may mahal, ganyan, no? Ayan mga ka-experience, ayan, no? Kita nyo naman, no? So ito yung lalagay natin. Dalawa yung pinalitan natin dito tsaka doon sa kabila, pinalitan natin ng bago. Sa harapan walang singaw, maganda sa harapan mga ka-experience, dito lang talaga, no? Kaya pagka ang airbag nyo mga ka-experience laging bawas, dagdag, bawas, dagdag, walang hinto, eh palitan nyo na, kasi pag hindi nyo pinalitan, eh yung box nyo sisirain no, sigurado, no? Kasi iinit ang init yung resistor, hindi makakapagpahinga mga ka-experience. Siyempre continuous siya ng continuous na aandar yun, no? Siyempre resistor, diodes lang yung mga yon, nasisira sila, di ba? Yan. 10-wheeler wing van. Ayan po, nilalagay na ni Master Toto yung airbag niya. Yan. Dahil sa sinetap natin, yung kabit nito libre na lang mga ka-experience, no? Ayan, no? Kita nyo naman. Dalawa yan. Mahirap-hirap din trabahuin yan mga ka-experience, no? Ayan, no? Bit na. Ito naman. Lagay mo dito. Ipitan mo na to. Tingnan mo yung cambio, kuya, kung okay siya.
Okay na kuya, maano lang ano.
Hindi, ipasok mo 6 tsaka 7.
Okay na.
Malambot?
Opo, okay na.
O yan si kuya, binibidyo natin mga ka-experience, oh. Saan ka uwi, kuya?
Calauag, Calauag kuya.
Calauag, Quezon Province, no?
Opo.
O ayan, oh. Calauag, Quezon Province pa yan mga ka-experience. Ayan, dinayo tayo. O, sige to.
<laughs> Ayan na. Ha? Pakiyaw mo mga kuya to. Tingnan nyo. Bababa natin. Ha? Ang lambot, Brad. Para kang naka-deluxe. Para kang naka-deluxe. Ayan o. Ayan mga ka-experience, at okay na yung cab suspension nila. Uwi na sila ng Calauag, Quezon Province mga ka-experience, no? Ayan po. Ayan, pinapapix ko na lang yung kulay doon. Ayan. 10-wheeler, dinayo tayo dito sa Angeles, Pampanga, mga ka-experience. Dinayo tayo sa Angeles, Pampanga mga ka-experience, no? Ayan. Cab suspension. No? Ayan po. Ayan o, ha? Eh, walang ano, akin na, ay ilawan natin. Oh, ha? Ha? Oh.
Sa mga master.
Oh, ayan oh. <laughs> Oh, di ba? Ang ganda ng ilaw na cellphone ko eh. Oh, tingnan, lakas eh. <laughs> Oh, di ba?
Setup.
Ha?
Maganda pa sa computer box.
Oh, di ba? Ayan oh. Ay, sige, tinetesting niya oh. Ang lambot ano? Lambot na? Uwi na sila ng Calauag, Quezon Province mga ka-experience, no? Yan, biyahe ulit sila. Forma, oh. Uwi na ng Calauag, Quezon Province mga ka-experience. Pag nasaldak lang siya ng todo, doon lang siya nagtutunog, ano? Okay siya. Okay siya.
Oh, humihinto naman eh, no? No. Di ba? So yun mga ka-experience, no? Yan, ang dahil lang dun sa dalawang airbag na laging nag-automatic, kaya siya nasira, ano? Yung box niya bumigay, nasunog yun mga ka-experience. So yun, hanggang dito lang mga ka-experience, no? At uwi na sila ng Quezon Province mga ka-experience, no? Ayan. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-experience.
Kasi, patayin daw muna namin.
Ah. Ha?
Patayin daw muna namin. At titignan yung hangin kung mawawala. Ay, hindi na mawawala yan.
Oo. Sana maganda na maglaro.
Oo, maganda na.
Ha?
Oo, maganda na.
Gumagano-gano na?
Tumaas, pati ano, tumaas ano.
Ayos na, kuya.
Maganda na maglaro. Hindi naman siya laging gumagana, ano?
Oo.
Kasi rough road na dito, tahimik siya minsan eh. Oh, yan, no? Ha? Uwi ka na niyan, kuya, no?
Uwi na po kami.
<laughs> Quezon Province, no?
Oo, Calauag, Calauag.
Calauag, eh, no, mga ka-express. Shout out sa iyo, kuya. Ito yung painante niya, pogi, ah. <laughs> Ayan, oh. Ingat kayo, ah. Sige.
Ano muna, kuya? Mag-